Kung gusto nyong ayaw mainitan, kasi hindi naman lagi jacket kasi minsan mainit talaga. Nakakahimatay yung init.
Boss, nag-off-road ka, naka-jersey lang?
Ah, hindi tol. Oo nga no, kasi jersey lang yung kita. Papakita ko sa'yo man. Siyempre, priority pa rin natin ang safety. Pero since mainit, hindi natin kaya mag-jacket. Pero may padding pa din tayo. Meron ako inner na paddings.
Uy, jersey mate din, boss ah.
Yan, jersey mate yan man. So meron yan chest, may elbow, shoulder, back. So hindi porket naka-jersey lang, wala na tayong padding, lalo na sa off-road.
Oh, no.
Importante may padding tayo. So jersey mate, kung gusto nyong ayaw mainitan or gusto nyo na naka-jersey lang kayo sa labas, kasi hindi naman lagi jacket kasi minsan mainit talaga. Nakakahimatay yung init. So, yeah, jersey mate, under the jersey, protektado pa din tayo.
Kamusta off-road training mo, boss?
Kamusta yung off-road training, tol? Ako okay ako. Yung training, tol.
Oh.
Kamusta yung training?
Oh.
Ala pang training na ginagawa na titirik ako. Hindi pa nabuo. Jersey mate, kung gusto niyo ng ganun din, naka-jersey lang kayo sa labas, pero may padding pa rin kayo. Ingat!